It's Monday morning, election day, at uh, past five A M na. Ibig sabihin bukas na yung botohan para dun sa twelve million na mga senior citizens, mga five hundred thirty thousand na persons with disabilities, at maging mga buntis nationwide. Ibig sabihin, pwede na po kayong bumoto simula five A M. Ah, nandito po tayo ngayon sa vote-rich province ng Cebu, specifically dito sa Silang Central Elementary School. Ito po yung pinakamalaki na voting center dito sa Silang. At ah, dito rin ngayon ah, nag-i-inspeksyon si COMELEC Chairman George Garcia. Pasado mga four A M po siya dumating dito kanina para tingnan yung mga preparations ng ating electoral board members. And ah, kung nakikita nyo po yung sitwasyon, meron ng mga pangilan-ngilan na mga ah, botante dito po sa voting center na ito sa kasalukuyan. Ah, kanina po kinukwento ni Chair na yung ilan pong mga nakatatanda, medyo nahirapan po sila na hanapin yung kanilang pangalan dito sa list of voters. Pero for the first time, meron din po na mga picture ng mga botante dito, kaya mas madaling ma-identify sila. Ganun pa man, yung mga nagkakaroon na challenge sa paghanap ng kanilang mga precinct numbers ay ina-assist naman daw ng mga staff dito sa voting center. And uh, kanina po uh, sinabi din ni uh, Chairman Garcia, uh, una na nga sinabi na yung mga persons with disabilities, mga seniors, at maging mga buntis, pwede silang magsama ng at least one companion at pwede na rin yun makaboto from five A M. Pero hanggang isang uh, companion lang daw. So yan po muna ang latest mula dito sa Silang Central Elementary School. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.